Ayan guys, mapagpalang hapon. Dito tayo makigulo sa Shatin Park. Ayan. Nakikita nyo yan. Ayan guys, ayan. Let's go, let's go. Siyempre, si Ate Mau. Ayan si Ate Mau. Kasama natin, busy sa panonood. Tara na guys, ayan. Oh. Ayan. Ano kayang pinagkakaguluhan nila dito at pila? Libre ata. Libre. Ah. Ay, biskwit na may palamang honey. Ayan. Dito tayo sa other side. Hey, may biskwit. Palaman honey. Biskwit. My honey, my love, so sweet. Ayan na ang dekorasyon. Ano kaya yan? Ibig sabihin nito. Let's imbestigahan natin kung anong meron. Ano daw to. Ayan. Ah, the planning. Ah, pa-lighting. Lighting, lighting. Ayan. Dito muna tayo. Tingnan natin. Ayan guys, mga poinsettia dahil Merry Christmas na. Merry Christmas. Ayan. Merry Christmas and Happy New Year everyone. Ang mga donuts. Donut spot. And then poinsettia again. Ayan. Gagandahang mga bulaklak. Ayan guys, dito to sa Shatin Park. May kumakanta doon. May kumakanta. Uy, mabango. Ano to, libre? Paano maka-avail nito? Ayan. Ah, maglalaro muna. Oh, ay, maglalaro guys. Tapos, may makukuha. Ayan, isa pa. Oh. Oh. Ayan, panalo si Lola. Dito naman sa isa, maglalaro din. Yan. Binabato at patutumbahin.
Ayan. Ayan si Ate Mel. Ayun. Dito sa kabilang side. Ano naman dito? Ayan lang ang Sabado nila. Ah, ayan. Lalaro din sila. Lahat, lahat games. Tapos may mga stamp. Tapos, pipila na sila para magkaroon na ng libreng pagkain doon. Kumbaga, ang laro na ito ay libreng pagkain, guys. Ayan. May ano kasi Chinese. Chinese ang ano sulat, hindi ko maintindihan. Dito naman sa kabila, may programa. Ayan. May dancing. Ayun. Ayan ang Pasko dito sa Hong Kong. Pero malamig. Tingnan niyo ang mga kasuotan. Balot na balot yung iba, yung iba naman hindi. Ayan. Ayan na si Ate Mel. Inaantay na ako ni Ate Mel, guys. Maglalakad na kami. Ayan. Let's go! Wala man? Ano yun? Sasayaw. Sasayaw. Tara. Lakad na kami, guys. Ganyan lang ang Merry Christmas dito. Ayan, mga bata. Happy, happy. Ayan. Ang cute nila, guys. Ang cute. Ayan, let's go na, Ate Mel. Lakad na tayo. Kailangan pumila. Ayan, may mga stamp. Ayan, ayan, ang ano, lightning. Di, sana naman may English, di ba? Walang sulat na English. Intsik na talaga dito, guys. Ayan lamang po ang ating report ngayon. Araw ng Sabado, December 14. Ayan. Ito ay ano yan, welcome to Shatin. Maganda yan sa gabi, na madilim. Ayan, di ba? Ayan. Ayan si Maymoy. Hindi pa rin tapos ang paggawa nila.
佢中意咧，佢就本身係好在行。
Okay.
長插啊，甩翻佢長插翻。
Na. Ayan. <laughs> Ay, nako.
Yan lamang guys ang ating report ngayon. Ayan, hanggang sa muli. Paalam. God bless everyone. Bye-bye. Ay, bye-bye. <laughs>